Hello, what's up everyone? Ayan. Ito yung pangpitong tawid. Yan, uh, ito'y kaugalian rito. Pagdating dito sa pangpito, dito magpahinga ng kaunti kasi yan, uh, mga mahigit isa't kalahating oras paakyat yan. Kaya kailangan magpahinga muna. Ang ginagawa namin, uh, dito kami nag minsan dito kami nag-aalmusal. Kung nag-aalmusal kami, dito kami chichibog ng kaunti. Parang parang fuel ba? Baga, yan. Dito talaga kadalasan nagpapahinga ang mga pumupunta sa bukid. Yan.
Andre yung biscuit.
Ah, biscuit. Wala kailangan dala. So kakain kami ng biscuits kasi <laughs> wala kaming baon na kanin. Yan. Hindi pa kami nag-agahan. Ano na? eight twenty-one. Karating kami doon mga ten P M na. Yan. Yan yung mga bao, bao namin. Yan. So ngayon, hindi ako maglakad, entertain ako. So mga kapatid, uh, tungkol sa pag-aaral ng karunungang lihim, uh, pag matuntun nyo na, liwanag sa sarili nyo, at malaman nyo na kung ano ba talaga ang misyon nyo dito sa mundo, unti-unti nyo maintindihan kung ano yung mga bagay dapat nating kunin o hanapin para sa ating dagdag kaalaman at saka sa ating karunungang uh, espiritual. Yan po mga kaibigan. So, pahinga kami ng kaunti. Uh, fifteen minutes kain tapos alis na naman. Yan. So napakaganda ng ilog dito. Nasubukan ko na matulog dito dati kasi kami lang yung tinatawag na kaong. Hindi nyo alam yung kaong siguro na term, pero yan po isang sangkap sa halo-halo, yung parang candy na snowbear. Yan. Ang standard nun is kulay uh, kulay puti. Pero kinukulayan lang yan pag uh, ano na, linuto na. Ganda. Isa, isa lang kabalot eh, di mo kahurot ana. Abang tubig.
Ayun.
Kayabo. Ang tubig natin. May mga mutya ko, yan. May tulyang libon, may bato umo, may parang itlog, yan. Sa ilalim, yan, dami. May tagusan. Yan. Ito yung energizer natin. Ah.
Kunting mesa. <laughs> Yan, so uh, hinakayat ko kayo na sana po i-like and share nyo yung video natin. At paki-subscribe na rin po sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Sa mga may, may mga katanungan tungkol sa karunungang lihim, uh, mag ano lang kayo, mag-chat kayo, Richelle R. Cabungcal. At of course po, para po ano, uh, hindi kayo masyado maguluhan, uh, kung, kung kukuha kayo ng isang gamit o isang bagay, maorasyon man o mga anting, medalyon man o yung mga pangnatural na galing sa kalikasan, kung nasa inyo, na, uh, kumuha man kayo o nasa inyo na, ipanalangin nyo sa Ama, panalangin nyo sa Poong Maykapal para, para maituro nila sa inyo o may maituro ng mga banal sa iyo kung ano talaga ang purpose ng nahawakan mong gamit. Kasi sa akin marami nagtanong para saan ang pangil ng kidlat na lang ganun. So mas mainam po yung banal ang magsabi kasi mas effective yun. Yan kaibigan. So, <laughs> kain. At uh, of course, sa mga gustong matuto, yung mga nagpapaturo sa akin, hindi na ako gumawa ng G C. Kasi sa G-, nangyayari sa G C, instead na focus sa pagtuturo ko, ang nangyayari sa G C is nagtatagisan ng kanilang alam. Hindi po ganun. Ang karunungang lihim, kailangan open-minded ka. Hindi ka mag, uh, wag mong ituring na mataas ka sa iba. Kasi lahat ng tao ay pantay-pantay. May karunungang lihim man o wala, pantay-pantay yan. Dahil tayo kapwa ginawa ng Poong Maykapal. Yan. So walang mas nakakaangat nino man. Pagkat ikay tao pa lang, kumakain ka pa, al- alam natin, nihibla ng buhok natin ay hindi sa atin. Kaya wala tayong uh, karapatang magyabang, lalo na sa karunungang lihim at saka sa mga anting-anting o material, mga mutya. Kasi yan ay ipa- ipinagkatiwala lang sa atin. Hindi yan uh, panghabay, panghabang buhay sa atin yan. Yan. Kasi hindi naman talaga tayo tatagal dito sa mundo. May limitasyon lang ang buhay natin. Maantingero ka man o normal ka man na tao, may tangan ka man o wala, alam natin pagdating ng panahon, tayo ibabalik sa lupa dahil sa lupa tayo nagmula. Um. Kasi napapansin ko, maraming nagtatagisan sa kanilang alam, yung iba naghahamon. Ako, ilang beses na akong hinamon. Pinagsabihan pa ko sa isa na nagawa din ng mga depensa na papatayin ako, na hindi ako aabot sa isang oras, patay na ako. Sa awa ng Panginoon, ito, dahil sa pagsabi niya, mas lalo akong lumaki.
Dahil kabaliktaran ang nangyari kasi wala akong kasalanan sa kanya, nagalit lang siya sa akin dahil nakita niya na may gamit din ako, tapos nagtanong ako. Pero wala naman sana problema yon kung open-minded lang tayo. Kasi kung nag-aaral ka ng karununganglihim, huwag kang matakot magtanong o huwag ka ding matakot mamahagi. Yan. Eh, yun ang mga, yun kasi ang nangyayari sa mga nag-aaral ng karununganglihim. Pagkat sila na'y may alam, yun, tumataas na yung pride, tumataas na yung uh, ego nila. Na hindi na sila marunong makinig na ibang tao, hindi na marunong makinig sa ibang antingero dahil gusto nila kung ano yung nasa isipan nila, yun ay tama. Hindi po. Mas marami po, mas mainam. Kung ikaw lang ang nag-iisip, marahil tama ang pag-iisip mo, pero kung marami kayo, mas tama yun. Pag nagkaisa kayo, yun ang pinakatama. Yan. So, masasabi natin na two is better than one. So, mas mainam talaga ang dalawa kaysa isang tao lang. So, sa pag-aaral ng karununganglihim, mas mainam talaga na hindi lang ikaw mag-isa. May umaakay sa'yo. Maliban sa banal na umaakay sa'yo, mas mainam na may umaakay din sa'yo na tao o isang antingero o manggagamot para maintindihan mo talaga ang proseso at ang takbo ng karununganglihim o espiritual. Yan. Maraming salamat at medyo parang sermon yung sakit, pero hindi po yan sermon ha. Nagsasabi lang ang kapatid nyo ng totoo. Kasi marami tayo mga napapansin, uh, nag-aaway, at pag pag naano na, yon nag, nagsasabi na ng patayan. Eh, wala namang, hindi naman inuutos ng Panginoon na magpatayan tayo eh, kapwa sa kapwa tao, lalo na sa kapwa Pilipino. Pero ang nangyari, nahigitan lang o nalamangan lang sa idea o nalamangan lang sa gamit, makikipag-away na. Yun. Kaya sa akin, maharing bakal ka man, maagila ka man, ma-alpha omega ka man, o anong relihiyon meron ka, o anong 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 panata meron ka, isa lang naman ang adikain natin. Kung iniisip natin na iba-iba tayo, hindi. Isa lang ang adikain natin lahat. Basta tayo nag-aral ng karununganglihim, hinahanap natin ang liwanag ng Panginoon. So, marahil iba-iba yung paninindigan, paniniwala natin, pero parang tayo'y agos lang ng ilog. Yan. Na kahit saang ilog ka man nanggaling, kung anong uring ilog ka man, maliit na ilog ka o malaking ilog ka, Ipag-iisa pa rin yan ng Panginoon doon sa dagat. So, kagaya din sa atin mga tao, kahit anong relihiyon meron ka, kahit anong anting meron ka, o anong karunungang meron ka, basta't yan ay naniniwala sa tunay na may kapal, na amang makapangyarihan, tayo ay iisa. So, hindi kailangan na mag-away. So, yung iba, yan, nagtatagisan. May mga sabi-sabi na nangihigop. May nagsabi-sabi naman na huwag niyong tingnan yan si Tinit kasi nasusuka ako dyan. Ayan. Big shout out sa iyo, George, Georgie Catamio. Maraming salamat sa pag-bash mo sa akin na hindi ko lang naibigay sa iyo yung dasal na hinihingi mo kasi hindi ka karapat-dapat bigyan dahil nakita natin, nakita natin yung tunay mong budhi. Yan. Gusto mo manggagamot, gusto mong mag-aral ng karunungang lihim, eh, para sumikat ka, sinisiraan mo ang isang tao, hindi yon maganda. So anong nangyari ngayon, Georgie Catamio, sa ginawa mo sa akin, oh, i-mention talaga kita kasi sinira mo eh. Muntik mo nang masira yung buhay ko. Dahil mismo pa talaga sa G C ko, sinabi mo na nasusuka ka pag nakikita mo video ko. Oh, sumasakit yung tiyan mo, sumas-, nasusuka ka, sumasakit ulo mo. Anong ibig sabihin ng Georgie Catamio? Mangkukulam ako? O baka may ginawa ka sa akin, kaya bumalik sa'yo. Kaya nagganon ang nangyari. Kasi hindi kita binigyan sa hinangad mo. Ganon yun. Kaya naalala kita ngayon, shout out kita. Sana lumago ka pa. Sana lumago ka. At sana, sana naman, pag makita mo na ang liwanag, magbago ka rin. Huwag kang magpasikat sa pamamagitan ng paninira ng ibang tao. Yan. Ako hindi ko binigay sa'yo kasi inaral, inaral ko pa yung tunay mong pagkatao. Yun nga, nung inaral ko na, nakita ko agad na iba yung adhikain mo. Masyado kang nagmamadali. Masyado kang naghahangad ng napakataas na makapang, nakapangyarihan. So dahil doon, naging sakim ka na. At dahil gusto mong sumikat, mismo sa G C ko pa, sa Tinits Clean Follower na G C ko, siniraan mo ako doon. Napakasarap na mismong sa G C ko pa. Tapos nag-post ka pa. Buti hindi kita pinost eh. Gusto ko nga i-vlog kita eh, pero hindi. Ngayon lang, shout out kita. Alam ko na alam mo kung anong totoo. Bakit ka nasusuka? Kung nasusuka ka man, yan ay dahil siguro nagalit ka dahil hindi ko ibinigay sa'yo ang orasyon na hinihingi mo. Dahil alam ko rin na hindi ka, hindi ka karapat-dapat bahagian. Alam mo bakit? Masyado kang sakim.
Yan. Kasi ako, pag sabihin mong may agila ang orasyon, meron eh. Pag sabihin mong may haring bakal, meron ako eh. Pag sabihin mong may sapulahan, meron din ako. Pag sabihin mong may alpha omega na orasyon, meron din ako. Pag sabihin mong first eighteen, second eighteen, meron din ako. Kasi ako, hindi ko yan minamadali. Hindi ko hinahangad yan lahat agad. Step by step ako. Sabihin ko lang sa'yo, nagsimula ako sa Psalms ninety-one, dinagdagan ko ng Psalms one forty-four, hanggang sa natuto ako ng Latin. Hindi ko minamadali ang lahat. Eh ikaw, sa masyado mong pagmamadali, Georgie Catamio, ang nangyari, siniraan mo ako para sumikat ka. Anong nangyari sa'yo? Nanahimik ka. Diba? Meron pa dalawang, dalawang antingero na sikat dati. Sikat sa pagbebenta ng puwet ng kinason. Kinakating yung puwet ng kinason at sinasabi na ng mutya ng ipo-ipo. Big shout out sa inyo. Ang galing nyo magpa, magpa ano ng tao, magpasakay. Ang galing nyo pag patungkol yan. Pag ako tatanungin ako, meron ba akong mutya ng ipo-ipo? Talagang wala. Kasi wala namang ipo-ipo sa ngayong panahon eh. Hindi tayo, hindi na tayo nakakikita ng mga ipo-ipo sa ngayon. Noong unang panahon, pag na, andun tayo sa bukid, andito tayo sa bukid, nakikita talaga natin na may hangin na umiikot. Kasi yung mga damo umiikot. Pero wala yan sa ngayon. So anong nangyari? Mutya ng ipo-ipo, ang dami pang sinasabi. Eh, puwet lang pala ng ano, puwet lang pala ng kinason o yung shell. Kinakat tapos binebenta. Tapos may nagbas pa na, oh, bakit ang mahal ng umo? My God. Sabi natin ha, ang umo kasi, ang standard price niyan, pag pupunta ka sa mga jewelry o sa mga antique na museo o yung mga antique na lugar, may mga umo din doon. Pag bibili ka doon, kahit punta ka pa ng Taiwan at saka Malaysia, ang bato umo talaga ay nagkakahalaga yan ng eleven thousand to thirteen thousand. Depende sa laki. Eh nangyari, dito sa atin sa pag-aanting o sa karunungang lihim, hindi ganun kalaking halaga ang pagbebenta. Kasi tayo'y tumutulong eh. Kung hindi naman, ganun kamura. Di ba? Kasi may ritual, may basbas, marami pa tayong ginagawa dyan para talaga siya ay gumana. Yan. So sa akin, biglang pumasok sa isip ko na paalalahan kayo, yung mga naninira dyan. Salamat sa inyo dahil sa paninira nyo sa akin, mas lalong lumaki ang bahay ko. Mas lalong yumabong ang karunungan ko. Kaya maraming salamat pa rin sa inyo. Sa akin na lang, big shout out sa mga tunay na naniniwala sa Poong Maykapal. Yan. At hanggang dito na lang, please like and share and subscribe sa video natin para sa sunod na kabanata. Yan. Aakyatin ko pa yan kasi may ano pa, may mga dalawang oras pang pag-akyat. Yan. Maraming salamat and pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Ang liwanag ay hindi natin makikita nino man. Yan ay makikita natin sa sarili natin. Yan. Maraming salamat.